Hello mga boss, share ko lang itong ginagawa ko na ang problema nito is power mirror. Down lang yung gumagana. So kapag may problema kasi ito mga boss, ay kadalasan switch lang. Kapag halimbawa hindi talaga lahat gumagana yan, possible power in grounds. Kaya dito sinubukan ko yung surplus na switch, tiningnan ko yung connector kung okay. Parehas lang din naman, then testing natin kung gagana. So ayan, meron na siyang gilid, taas, baba, gumagana yan. Tapos kabila, gumagana rin. So ngayon naman, kakalasin natin yung mga bracket niya doon sa kanyang housing.
Unahin natin to. Yun.
Ayan, gumamit lang tayo ng flat screw. Sungkit-sungkitin lang natin yan hanggang sa makalas yung kanyang housing.
Salpak. Kailangan pumasok yun. Okay, good na to.